Uy, wow, bibili ka ng ganyan?
Pinapabakal ko si Daddy Lamborghini.
Ah. Nang?
Ipapakita ko si Daddy cellphone kina Lamborghini kina. Same mo.
Oh, doon na si Daddy, oh.
Lamborghini.
Mm.
Kina, ipapakita ko bakit si Daddy.
Oh, ka, po, ano na kayo ng push cart?
Si Daddy.
Mm-mm. Doon na si Daddy. Uy, ang daming tao. Ang daming tao. Ayun si Daddy. Ayun si Daddy. Here we go.
Sabon sa Colgate.
Ayan, so namimili din tayo ng ano. Isang kilo ba? Ayan, so mamimili din tayo ng personal. Isang kilo lang? Tama na yan? Ah. Mamimili din tayo ng pang personal. May toyo pa naman doon, di ba? Okay.
Mata.
Patis. Bili tayo ng patis. Tapos, Magic Sarap. Magic Sarap. Pang personal use. Personal use lang po ito. Ayan. So, wala pa yung kay Ate Dol Domondon. Okay na.
Dapat ano natin to, dapat i ilagay natin sa ano, para maunang ano,
Wag na. Wag na. Dito lang. Dito lang yung ano. Hayaan mo na. Alam ko naman kung ano yung ano ni Ate Dol. Ano yung bibili natin yung kay Ate Dol? Mga ganito na muna.
yung yung ginagawa natin na ano,
Biscuit na lang muna.
hindi yung noodle.
Hindi, yung ano kasi. Oo, sige, sige, yun na lang. Tapos toyo, be.
Oo, oh, ano,
Ah, toyo. O, anak, da, lagay mo, daddy.
this one. Tapos,
Ayan, yung toyo, ito.
bali ano, bali lima.
Dito mo lang, anak. Dito, dito. Kabila lang. Ah.
Huwag na, ito sa atin ito.
Sa atin yan, anak. I-separate mo yan.
Lima.
Ah, okay. So,
Tapos suka, lima.
okay.
Suka, suka, ito.
Ato, anak, oh.
Suka, suka, suka.
Oh.
Dito natin, dito, oh, dito.
Yan, dyan. So, yun.
One, two, three, three.
Ah. Ayusin mo.
One, two, meron!
So, nagkano tayo. Hmm.
Three.
Okay na.
Doon na tayo sa kabila.
One, two, three, four, five.
Doon na tayo sa kabila.
One, two, one, two, three, four, five. Five.
Hmm.
One, two, three, four, five. Five lang.
So, dito tayo sa kabila. Noodles naman tayo.
Ayan, noodle.
Okay. One.
Bali ano, bali
Video nga nga, be.
Walang noodle.
Ilan na yung tatlo?
I want that green one.
Yeah, wait lang.
I want green one.
Yeah, I know.
Look at that.
Ano? Wala nang ano. Walang chicken. Hindi nakabalo. Ano na? Ano ba?
Ito ah.
Yan lang muna. Yan. Yung, yung beef.
Ito na lang.
Oh.
Ilan na to?
Ay.
Pito.
We have one, no, apat, lima, anim.
Mama, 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 mama.
Pito.
Mm.
Yung chicken, wala.
Wala na, wala nga. Wala nga yung chicken.
Wala yan.
No, mama.
Number nang wawa.
Yung Lucky Seven.
Mama mia.
Pwede ba, Daddy? Tumulong ka, hindi na yung mama nila ang mama ko.
I put it here. I put it here. One, two,
Coffee.
three. One, two, three, four, four, five, six.
Ilan na yung nakuha mo? Ilan? Magkano yan?
Twenty. Tapos ano pa ba? Kape.
Kape pa, yung kape.
Hindi, mas gusto ko kasi yung may ano tayo. Ah. Ayoko nang Tagalin ba? Alam ko, eh, may makukuha ka. Doon na tayo sa kape. Ah, di ko nagkano ko sana ng answer.
Four, ma.
Okay na tayo. Oo nga, paborito natin yun. <laughs> Paborito natin.
Mama, please. Please, Mama.
Inuulam niya lang naman.
Ay, naulam na.
Isa lang.
Diba?
Isa lang.
Oh, tunggu, tunggu.
Okay na yan. Alam ko na yan. Alam ko na yan. Mami, eh. Mahindo ka tuloy.
Mama, napa na ako?
Oh, grabe siya.
Yung kape.
Ito tayo. Ano kape natin? Ay, hindi ba?
Mama,
Hindi mo naman pala sa atin. Anong kape? Yung James pa rin ba?
Sa ano, yung James.
tao.
C J.
C J.
Hindi mama.
Ito pa rin. Ah, ano to? May bago siya, oh.
Hmm.
Ay, oo. Huwag kang magkape. Ay, bumili ka ng ganyan. Choco drink.
Mama, mango.
Meron ka ng choco drink?
Mama, mango. Mama, mango. Ma, mango. Ma, mango. Ma, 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 ma. Mama, mango.
Ano pa?
Po, mango po.
Hmm?
Ako mango.
Milo?
Mama.
Kay Daddy. Sabi ko kay Daddy.
Daddy, mango. Okay, tama na?
Ito na lang, oh.
Hindi makontrol dyan.
Hindi, ah.
Hindi kasi makontrol pag dyan. Mas maganda ito.
Ito na. Hindi naman, hindi naman pati siya.
Hmm.
Oo, iinom ako. <laughs>
Ibu dyan.
Ate, ate tayo.
Break my skeleton.
Ate tayo.
Break my skeleton. Break my skeleton. My skeleton. I'm a bones.
Mama kami ko. So, ayan, namili na po kami. At uh, mamaya, ah, mag-ano na kami dito. Ayan, so, si Makulit. At saka si Kalingap Jose.